Ang buwan ng Marso ay buwan ng kababaihan. Pero hindi para sa inyo ang tulang bibitawan. Makinig kayo, mga kapwa kong kalalakihan. Sabi ni Miley Cyrus, I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours. Hindi niya kailangan ng lalaki sa madaling salita. Hindi niya tayo kailangan upang siya ay lumigaya. Maaaring katulad siya riyan ng ibang babae na mas masaya kapag kapiling ang sarili. Maaaring dahil sa kaniyang pinagdaanan, kaya niya mas pinipili ang ganitong kalagayan. Subalit may magagawa tayo upang ito'y maiwasan. Mga babae ay mas maririkit at mas masisigla, katulad ng mga bulaklak na sa alaga ay sagana. Iba ang kanilang halimuyak, tingkad at ganda. Ang bulaklak na alaga ng hardinero ay pambihira kung ikukumpara sa kulang sa dilig at alaga. Kapuwa lalaki ko, ang mga babae ay gumamela. Karaniwan man sila at kahit saan makikita, subalit sila'y matitingkad at magaganda. Marami silang kakayahan at nagagawa. Pero huwag naman natin silang paglaruan, gaya noong ating mga kabataan. Huwag nating pigain ang katas hanggang labasan, at nang bula ay maging ating kasiyahan. Upang maging bubbles, huwag hihipan ng hihipan. Maaring liparin sa kalawakan, pumutok sa kawalan, at nang maging luha ng kanilang kalungkutan. Common na ang pangalang Rose sa mga kababaihan, pero ang kagandahan ng mga rosas di mapapantayan. Matinik man, pero ang samyong taglay ay misteryosa. Gaya ng isang historical na babaeng si Cleopatra. Maaari silang maging kaibigan, maaari ding kaaway. Nag-iiba ang kahulugan, depende sa kanilang kulay. Piliin ang dilaw kung nais niyo silang kaibiganin. Piliin ang puti kung nais niyo naman silang suyuin. Mag-ingat lang tayo sa buhay upang koronang rosas ay huwag munang matanggap pagkat hindi pa natin oras. Normal lang ang makaranas ng problema. Hindi ito matapos-tapos at mawala-wala. Pero ang mga babae sa stress ay sanay na. Dahil katulad sila ng bougainvillea. Kapag nai-stress ay gumaganda. Saka sila namumulaklak at lalong namumukadkad. Kapag nalalanta at natutuyot, sa isang dilig, uusbong ang mga talutot. Kaya mga pare, sila'y huwag nating stressin dahil ang bougainvillea ay mahirap ispelengin.
May isa pang babae, este bulaklak, ang mahirap espilengin. Walang iba kundi Chrysanthemum kung tawagin. Minsan, gugustuhin mo na lang si Rose o kaya si Nakaturay at Kampupot. Pero itong mga moms ay ubod ng ganda. Anumang okasyon, sila'y kahanga-hanga. Paborito ng lahat dahil kaakit-akit talaga. Hindi lang pang display, nakakain pa. Kulay nila'y sadyang kahali-halina, kaya't mga bubuyog ay nagpapantasya. Mga paru-paro'y aali-aligid sa kanila. Guys, mag-ingat sa mga dama de noche. Hindi naman sa sila ay ating isasantabi. Pambihira ang kanilang samyo sa gabi. Pamumukadkad nila ay parang pelikulang mystery. May itinatagong lihim, may hiwagang nakakubli. Igalang natin ang kanilang pagkababae dahil ang kanilang bulaklak ay ibang klase. Ayon sa alamat, si Dama ay pambihirang babae, nakadarama ng damdamin ng ibang kauri. Nalulungkot siya kapag ang paligid ay gloomy. Masaya naman siya kapag ang lahat ay happy. Kung binata pa ako, pipiliin ko ang dandelion. Mula bulaklak hanggang ugat ay walang tapon. Kapaki-pakinabang din ang kaniyang dahon. Ito ay matibay sa anumang uri ng panahon. Ito ay araw, buwan at mga tala sa kalawakan. Malayo ang nararating kapag hinihipan. Kaya mga pare ko, mga babae ating alagaan nang hindi sila lumayo at hindi magtampo. Mga babaeng dandelion ay bulaklak, hindi damo. Tingalain natin sila at ipagmalaki sa mundo. Sila ay araw na nagbibigay ng tanglaw. Sila ay buwan na gumagabay tuwing tayo'y naliligaw. Sila ay mga talang kumikislap kahit sa madilim na buhay. Kaya piliin natin ang mga dandelion na hindi lang pambahay. Sa lahat ng aspeto ng buhay, sila ay maihahanay. Ang mga babae ay katulad ng saffron. Ito ang pinakamahal na rekado, mga tol. Tanyag sa buong mundo ang kanilang halaga. At sa tawag na red gold, ito ay nakilala. Sa bulaklak ng Crocus sativus, nagmula ang mga hibla, pampasarap at pampabango sa mga lutuin. Libo-libong bulaklak ang kakailanganin upang makabuo ng timbang na isang libra. Bawat hibla ay mahalaga sa kusina, katulad ng bawat bahagi ng mga babae. Bawat hibla nila ay talagang kapuri-puri. Pahalagahan natin ang kanilang katawan, magbago man ang kanilang kaanyuan.
Palagi sana nating tatandaan, minsan sila'y naging primera klaseng nilalang. Kaya huwag natin silang lalayuan o kukutyain. Kung salasalabid na ang kanilang varicose veins, kung saan leray sila ay nahuhumaling. Kaya ang kanilang baby fats ay dumaraing. Huwag natin silang ikahiya, pakiusap. Bawat babae ay saffron ang katulad. May pambihirang aroma at flavor na tinataglay. Sapat upang ang respeto sa kanila ay ialay. Madalas mapagkamalang saffron ang kasubha, subalit malaki ang kanilang pagkakaiba. Kasubha ay nagbibigay kulay sa lugaw na maputla, at sa paella ay nagbibigay ng kakaibang lasa. Gayunpaman, ang mga babae ay magkakatulad. Pagtanggap at pagmamahal lamang ang hangad. Huwag natin silang gagamitin upang bumango sa tingin at pang-amoy ng mga nakapaligid na tao. Gamitin natin sila upang ang buhay natin ay magbago. Malasap natin ang tunay na kasiyahan sa mundo. Mapagbalat kayo ang mga poinsettia, kaya mag-ingat at huwag basta maniwala. Makukulay nilang panlabas ay hindi bulaklak, kundi dahon. Oo, dahong namumukadkad. Huwag agad mahumaling sa kanilang beauty. Baka kantahan ka ng "This guy is in love with you, pare." Tuwing Pasko lamang natin sila na-appreciate, pero pahalagahan natin sila gaya ng babaeng legit. Sa kabila ng pagkakatulad, mga bulaklak ay magkakaiba sa gamit, sa kulay, sa laki, sa amoy at sa lasa. May isang uri ng bulaklak na kahanga-hanga at pambihira. Nakatitiyak akong kilala nating lahat ang Rafflesia. Pinakamalaking uri ng bulaklak, pero amoy ay kakaiba. Amoy patay na dagaman, pero panalo sa taglay na kagandahan. Kilala sa santinakpan, sa buong mundo'y hinahangaan. Endangered na rin sila, kaya dapat natin silang alagaan. Bago pa maubos, atin silang protektahan at paramihin. Kagandahan ng binhi o lahi sa paligid ay ikalat natin. May amoy rin ang mga marigold, pero mahina lang. Bawing-bawi naman sa ningning at kariktan. Ginto kung ituring sa ibang bansa sa mundo. Isa sa mga paboritong alagaan ng mga hardinero. Ang mga marigold ay mga babaeng anakin. Buto ay mabaon lang ay magiging supling. Sa Mexico, marigold ay may natatanging simbolo.
Flowers of the Dead ang tawag nila rito. Sa India, marigold ay ginagamit sa mga pagdiriwang, gaya ng Diwali o Festival of Lights, maging sa kasalan. Mary's Gold ang iba pa nitong katawagan. Koneksyon kay Birheng Maria ang pinag-ugatan. Kaya mga pre, manatili tayong may kabanalan. Mga marigold ay ating ingatan at protektahan. Kanilang pagkababae, huwag malapastangan. Kanilang kadalisayan, lubos nating igalang. Guys, bulaklak nating maituturing ang mga babae. Ano man ang kulay at samyo, sila'y natatangi. Kawangis nila ay sampagitang mahalimuyak, kagandahan nila'y wagas, puso nila'y busilak, sana huwag natin silang gawing palamuti o pampabango lang sa mga kotse at jeepney. Mga babae ay hindi lang pansabit kay Santo Niño o dekorasyon sa karosa tuwing Flores de Mayo, lalong hindi garland na iniaalay sa turistang dayuhan. Sa altar dapat sila ay inihaharap. Mga babae ay sampagita, tapat, dalisay at payak. Ang mga babae ay hindi lang basta-bastang mirasol na tuwing tag-araw lang namumulaklak at sumisibol. Hindi rin bulaklak lang na kung tawagay morning glory, na tuwing umaga lang blooming, losyang na sa gabi. May mga babae na maaring maiwangis sa cactus, minsan lang bumuka, pero ganda niya'y hindi pumapaltos. Mga kaibigan ko, ang bawat babae ay may halaga. Bawat isa sa kanila ay may taglay na samyo at ganda. Huwag natin silang ipagsawalang bahala. Gawin nating hardin ang lipunan para sa kanila, kung saan sila'y magiging malusog, masigla at malaya. May karapatan kahit ang mga bulaklak ng kalabasa na sumibol, lumago at maging ganap na bunga. Ibigay natin sa kanila ang nararapat na pangangalaga. Iparamdam natin sa kanila ang pinakamataas na paggalang. Iparanas natin sa kanila ang pinakamasarap na kaligayahan. Mga pre, sabay-sabay nating ipagsigawan. Ipagdiwang natin ang buwan ng kababaihan. Ipagsigawan natin ang kanilang kahalagahan.